Hindi ka ako mangyan. <laughs> So ayan mga kabago, mga batang to namimitas ng kamatis na mga hinog na. Ayun. Hi, ano pangalan mo? Chris, ano?
Will you please repeat it?
Christian? Ka? Ikaw, Neng? Perla? Perlas? Siya yung lalaki? Israel? Ikaw? Kristal? Ah, yun pala. Ah, shout out sa tatlo na to, oh. Namimitas ng kamatis. Ang lawak po, oh. Oh, nagba-vlog daw tayo, tinatanong nila. Ayun, pinapitas nila, oh. Ang sariwa, ang sarap po. Pamasko, wala akong dalang pamasko eh. Wala akong dalang wallet eh. Ang pera ko nandun sa bahay eh. Ah, oo nga. <laughs> Ako na lang mga ano, manghihingi. <laughs> Ayun oh, sariwa oh. Ang ganda ng hinog ng iba oh. Yan. Mga kabag no, sarap dito talaga sa probinsya. Manamis-namis oh, nagbabatuhan oh. Neng! Ayan, babatuhin yan. Babatuhin yan. Yan, sila po yung namimitas ng kamatis. Oh. Oh. May kanya-kanya silang lagayan na maliit. Tapos, pagka napuno, dadalhin dito. Yan. Ayan na. Kabila, sili. Ayan po, mga sili. So, tara na. Ay, video pala to. <laughs> Eh, Mangyang Gala21. Sigaw nyo, Mangyang Gala21. Dali, tingnan nyo sa YouTube channel ko, sigaw nyo, Mangyang Gala21. <laughs> Thank you. <laughs> Hindi ka ako mangyan. <laughs>